Magandang araw, mga ka-Eco Warriors! Alam niyo ba na ang Central Mindanao University ay hindi lang kilala sa kanyang academic excellence, kundi pati na rin sa kanyang luntiang kapaligiran? Tara! At sabay nating alamin at panoorin ang video na ito.
Teka, bakit parang ang silaw? Parang may ilaw.
Uy, may camera oh!
Ay, oo nga!
Hello, CMUans! Welcome sa ating eco-friendly vlog!
Welcome sa ating eco-friendly vlog. Ako nga pala si Meraflor N. Roselim.
At ako naman si Kate Angelyn L. Aliñab at ngayong araw ay itatampok natin ang tunay na kayamanan ng Central Mindanao University na ang mga Anong puno?
Puno!
Puno kasi yon!
Ah. Alam niyo ba, ang puno ay nagbibigay ng natural na lilim at sariwang hangin.
Dito sa CMU ay ramdam natin ang tunay na preskong hangin para maging komportable ang ating pag-aaral. Ang mga puno rin ay tahanan ng mga ibon at iba pang mga hayop.
Dahil dito, buhay na buhay ang biodiversity sa ating campus. Kapag naglalakad tayo sa ilalim ng mga puno ito, hindi lang ginhawa ang ating nararamdaman, kundi pati na rin ang inspirasyon na ipagpatuloy ang pag-aaral sa isang tunay na campus na eco-friendly. Mga CMU-ones, tandaan natin, ang puno ay buhay ng campus.
Kaya alagaan natin ito at suportahan ang kanilang mga programa upang mapanatili natin ang CMU bilang isang luntiang tahanan ng karunungan.
Oh, ayan! Alam niyo na ang kagandahan ng kalikasan ng Central Mindanao University. Sana nagugustuhan niyo ang video na ito. Hanggang sa susunod ulit!